Anong ganap sa mundo ng showbiz? Mainit na tsaa sa unang araw ng Nobyembre ang panunugod at pangongompronta umano ng aktres na si Barbie Imperial sa Vivamax artist na si Debbie Garcia. Nakitang-kita sa nag-leak na C C T V footage ng isang bar sa Quezon City, na naganap naman noong Biyernes ng gabi, ikadalawamput walo ng Oktubre. Ayon sa ulat, sinugod daw ni Barbie si Debbie dahil sa selos. Nabalitaan umano ni Barbie na nakikipag-date si Debbie sa kanyang ex-boyfriend na si Diego Loyzaga. Say pa sa chika, matagal na umanong nagseselos si Barbie kay Debbie kahit noong magkarelasyon pa sila. Makikita sa C C T V na naawat ng mga lalaki si Barbie at nailayo kay Debbie. Hinawakan daw ni Barbie sa magkabilang braso si Debbie at dito na raw nagsimula ang murahan, talakan, at nagkaroon pa ng pisikalan. Ayon naman sa ulat ng entertainment site na P E P, agad daw na nagtungo si Debbie sa police station sa Kamuning, Quezon City at ipinablotter si Barbie. Gulat na gulat umano ang Vivamax artist sa ginawa sa kanya ni Barbie. Hindi pa raw magsasalita si Debbie tungkol sa issue. Subalit sinasabing kokonsulta umano ito sa mga abogado upang alamin ang posibleng kasong pwede niyang isampa kay Barbie. Wala pang tugon, reaksyon o pahayag ang kampo ni Barbie tungkol sa issue. Anong masasabi mo sa balitang ito?